Higit isang buwan na ang lumipas pero tila mailap pa rin ang hustisya para sa 2 taong gulang na batang babae na ginahasa at pinatay nito pang August 19, malapit sa isang daycare center sa Barangay Buluan, Pigcawayan, North Cotabato. Ang batang si Kiara ay huling nakita sa loob ng Buluan Daycare Center bago pinatay. Pero hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung paano ito napunta at natagpuang patay sa isang swimming pool malapit sa lugar. Sa FB post ng kanyang ina, unang lumabas sa ulat na pagkalunod ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Pero batay sa autopsy report, ito ay asphyxia by smothering. Ibig sabihin, sinadyang patayin sa pamamagitan ng pagtakip sa kanyang ilong at bibig. May palatandaan ding ginahasa ang bata. Sa pinakahuling ulat ng Pigcawayan PNP, tatlong persons of interest na ang kanilang patuloy na tinututukan. Ayon kay Pigcawayan PNP Chief Major Mark John Mutla, hindi napansin ng daycare teacher na biglang nawala si Kiara noong araw na iyon dahil abala sila sa feeding program. Laking gulat nila nang madiskubre ang kanyang bangkay sa swimming pool. Kahapon, muling nagsagawa ng follow-up report ang Pigcawayan PNP at nakipagpulong sa mga barangay officials para pag-usapan ang takbo ng kaso. Nananawagan naman si Barangay Chairman Ruben Marcos sa mga gumawa ng karumal-dumal na krimen na sumuko na sa mga otoridad. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.